Mga kasanlover, welcome to my YouTube channel! Ayan, nandito na po kami ngayon sa farm ng amo ng asawa ko. Ayan. Ayan. Ito yung bago nilang farm. Kasi yung farm nila na isa, yung pinunta natin dati, ano yun, maliit. Kaya dito, ito yung bago nilang farm. Ayan. Ang luwag, di ba? Pak! Pwede kang magtayo ng bahay dito. Saka, ang ganda dito, mga kasanlover. Ayan. Yung bahay na yan, na maraming tao, diyan kami mag-Christmas party. Ayan. Diyan gaganapin yung Christmas party nila, ng asawa ko. Ayan. Kaya, titingnan natin at papanoorin natin ang mga kaganapan. Stay tuned lang kayo, mga kasanlover.